Hi, good morning mga papsi. So ayun, kakarating lang natin galing biyahe. Yan, medyo puyat. Pero di naman natin ramdam yung pagod kasi nga gabi tayo bumabiyahe. So pag gabi kasi bumabiyahe, hindi masyado nakakapagod. So ayun mga paps, mag-almusal muna tayo. Then bago tayo matutulog. Kasi nga mas maganda matulog ng busog. Diba? Kaya yun, almusal muna tayo. Samahan niyo ako guys.